Maayong buntag sa inyong tanan, mga ka-friends ko. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayun po. Mayroon po tayong prutas. Dito natin nalagay sa mesa. May mga prutas tayo, guys. Gikan sa atong uma. Yan po. Lansones. Matamis po siya, guys. Mangustin at saka rambutan. So, ngayong months na ito, guys, season of fruits talaga. Marami talagang mga prutas na namunga siya. Ayun po. Kain lang po tayo araw-araw, guys, sa mga prutas na.